Ayun oh, merong bulok. Yung sa'yo, hindi naman, ano?
Ito, oh.
Grabe oh, tingnan nyo oh, may uod pa. Grabe naman tong Jollibee to oh, parang sira naman yata oh. Tingnan nyo oh. Gat ganito laman. Paano ka makakakain ng matino oh? Parang sira yung manok. Tingnan nyo nga oh, grabe naman. Ba't ganito rin nabili? Yung sa'yo hindi.
Ah, hindi ah.
Ba't yung sa akin? Kung may sira yung akin. Tingnan nyo oh. Guys. O, di ba? Ganon. Ba't ganito yung manok na ito? Oh. Mabubukas ko pa man eh. Tingnan nyo oh. Sira. May bulok. Yung manok oh. Tingnan nyo. Bulok ko yata ito, bossing. Ano? Ba't ganito? Klase oh.
Ba?
Ha? Ganito sa akin. Na Jollibee yan guys ha. Yung sa'yo hindi.
Ka.
Ha? Ba't yung napunta sa akin, sira, oh. Jollibee. Jollibee pa naman din, oh. Mukhang may uod eh. Oh. Tingnan nyo. Sira, oh. May uod pa, yo. Grabe naman itong Jollibee na ito. Bossing, may uod. Ayun, oh. May uod, oh. Sira ang Jollibee. May uod. Bulok ito, nabulok. Eh, mainit naman, oh, bagong luto.
Ang kainit yun.
Pakain na lang natin sa pusa. Ayun, oh, sayang. Paano ka bang makakakain ng ganito, Reo? Sira, oh. Sira yung manok.
Ano mo?
Grabe naman tong Chicken Joy na ito. Pero mainit. Kaso may amoy. Saka bulok, oh. Ayun, oh, merong bulok. Yung sa'yo, hindi naman, ano?
Ito, oh.
Grabe, oh, tingnan nyo, oh, may uod pa.
Nabili mo, napili mo na may gano'n.
Ano, namatay na yung uod. Grabe naman tong kuneto.
Sabihin, ikaw naman ang namili, bossing.
Jollibee. Eh, hindi ko naman niya kinuha ko na nga lang sa bili mo. May uod, oh.
Video mo. Para makita ng Jollibee.
Oo, ano? May uod, oh. Ayun, oh. Hindi na ako talaga kakain ng Jollibee. Yun yan, oh, may uod, oh. Grabe naman si Jollibee.